Yun mga Abel. Oh, eto. Eto yung ah uh, Peterson natin, Peter Peter cross sa old lines natin. So ito yung gagamitin natin mga pampuling at funrace na ibon. So yun, pero pwede rin sila sa duluhan kasi uh, based do sa mga old bird ko, o old, old lines ko pala, uh, magagaling din. Talagang pumupwesto rin ng Aparri Santa Ana, Cagayan. So gumagawa lang tayo ng mabilis na ibon ngayon dahil nga sa panahon ngayon, panay pooling funrace, malalaki na. Doon pa lang makakabawi na tayo. So kung meron tayong pampuling, meron din tayong pang derby. So kaya gumagawa tayo ng matutulin na ibon. So kahit durugin natin tong dalawang to sa mga vitamins, okay lang kasi yun ang trabaho nila. Uh, pooling lang. Kailangan may maganda silang motivation. So itong ibon na tong dalawa is possible na magagamit natin yan siguro by ano na, south na siguro. Kasi north race. Ano ba? Ano ba nga ngayon? May. Lilipad ng June, July, August. Hindi kakayanin, three months lang sila na lumilipad. Mga May, June, July, August, September, October. Ah, siguro mga ano na, mga October, November na lipad nitong mga to. Sa bawat club. Yan. So, ito nga yung ibon natin. Yan, no? Kita nyo. Ah, kumukhang kumukha ni Peterson na naman. <laughs> Pero kita nyo naman, ang tutulis ng mga bagwis nila. Then dito, ito naman. Oh, ito yung itsura ng isa. Ayan, oh. Napakaangas na ibon na to. Ayan, oh. So, yun. Meron naman tayong pangalawang clutch. Andito sila. Ayan. May pangalawang clutch na tayo. Ayan. Nililimliman na nila. Ayan. Ayun, oh. Alright. Pangalawang egg. So, yun. Pagkatapos niyan, break na sila. Hmm. Ayan, oh. Ito yung Peterson natin, foundation. Yan yung uh, nag eight overall champion ng funrace natin. Yung anak niyan sa P U F. Yan, ito yung old lines natin, eh, oh. Nagti-three bar, oh. Ang ganda, nagpe-pencil. Hmm. Napakaangas na ibon, no? Ang ganda na mata, eh, no? Nagpa-purple siya na, ano, eh. Pero yun nga, mga Abel, ah, ang ibon natin na yan, yun nga, magagamit natin sa mga pooling. So, ito nga, possible is parehas hen. Ayan, mga Abel, parehas na parehas hen, no? So, yun, kukunin ko yung ibon, kukuha lang tayo ng hawakan na yun, lalagyanan natin. Ito, ayan. Para mahawakan natin ng isa-isa yung mga ibon natin, mga Abel. So, sandali lang. Set up lang muna natin.
Ayan mga Abel, kunin ko muna.
So, yun mga Abel, eto yun. Eto yung anak ni, yan o, ni Peter C. Yan. Kita niyo yung bagwis niya, no? Oh. Ayan. Maliit na naman na ibon. Ayan. Paano ba yan? Ayan. Hmm. Yan yung mga bagwis, oh. Pero syempre, kasi sa mga ibon ko kasi, doon sa old lines natin, merong lumalabas na matulin na matulin talaga sa pooling. Pero, pagdating naman sa ano, sa derby, ah, mabilis pa rin siya hanggang Tuguegarao. Pero bumabagal na nga siya pag parting mga Aparri o Santa Ana. So ngayon, di ba laging dalawa pinalalabas natin? Yung isa niyan sigurado, magaling sa derby. Kasi nung pinanghakot ko dati sa B F R C at saka P B F R C, yung isang white plate ko na, ano pala, hindi pala white plate, uh, white tail. Siya yung lagi nagpe-first. One, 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 lap winner sa P B, lap winner sa B F R C. So yung kapatid niya naman is nagna-number two, nagna-number three. Basta naglalaro sa two, three, four, five lagi ang laro anong kapatid niya. So sana ganito rin ang gawin nila. Magmana sila sa mga, ah, ano nila, bale, siguro mga tita, tito. Kasi yung isang yon, yung isang yon is, uh, ano, bale, ano yun eh, kapatid, kapatid yun. Kaso, pang ilang clutch na yun. Oh, kapatid. So, ito nga yung inilabas. Yan, kita nyo, babae na naman, hen. So, nakalagay sa kanyang singsing is all bird lang. Pang stock bird lang natin yan, pang Pilipinas, yan. Then, ito. Ito yung isa. Yan mga abel, oh. Ito yung isa. Hmm. Yan, oh. Mukhang matulin to. Ito mukhang matulin mga abel. Ayan. Patusok, oh. Pahaba yung bagwis. Ayan. So, yun. Harinawa. Dito, makabawi tayo sa mga pooling man lang. Pooling fundraise. Kasi, premium, three five, lima libo. Tapos, maganda doon yung fundraise. Malaki. Hmm. Yan. Kaya gumagawa tayo ng pampuling. Ayan yung ibon. Kita nyo. Tsura. Hen na naman to. Sigurado hen. Ayan, hen. Hmm. Kamukhang kumukha lang ng mga inilalaban natin na Peter C. Ayan. Uy, dito ka. Ayan, oh. Then, yung singsing niya, yun nga. Pilipinas pa rin, oh. Bandera ng Pilipinas. Ayan, oh. <laughs> Tapos yung picture niya, ayan, oh. Hmm.
Ayan. Tapos yung ano niya, tail, ano niya, buntot niya, oh. Hmm. Sakto lang, hindi nataas na gano'n, oh. Ayan, oh. Pababa. Hmm. Mas okay, mas gusto ko yung pababa kaysa na ganun, mataas. Hmm. Then, yung sipit-sipitan niya, hindi ganun ka, ano, kasi, ano to eh, hen to kaya medyo hindi talaga si, ano, uh, ipit na ipit, medyo mabuka lang siya ng konti na ganyan. Yan yung ibon natin. Harinawa, magbigay sa atin ng magandang laban tong dalawang to. Pero ako sigurado, maganda tong siguradong ibon na to. Solid, oh. Solido. Sana magamit natin to balang araw sa ano, sa pooling. Sana maghakot siya. Para hindi na tayo bumunot sa bulsa natin ng pang-entry sa derby. So sa kanila pa lang, sa pooling para makabawi na tayo, at least yung pinapanalo natin sa pooling is yun yung ginagamit natin sa kanila ng pang-maintenance at saka pang-entry natin sa derby. Kasi kalimitan sa derby, uh, malalaki yung mga entry fee, kaya kailangan makapondo tayo. Pondo sa pooling. Kaya gumawa na ulit tayo ng panibagong pampuling natin. Harinawa, magbigay ng magandang laban to, Peter C. Yan. Gandang ibon na solid, oh. Solidong solido. Maliit lang silang dalawa. Umiiyak-iyak pa. Mm. Ayan. Umiiyak-iyak pa silang dalawa. Ayan. Yan ang mga abel. Solidong solido. Mga pampuling natin. Solid na solid yan. Liliit lang nila mga abel. So possible nga. Sigurado, itong isa, itong medyo mas maliit, ito medyo ano sigurado to, dudulo to. Itong isa naman, matulis kasi to eh. Matulin to, sigurado. Matulin sa derby to. Ah, sa pooling, fundraise, ayan. Ano? Dalawa, solid na solid, oh. Gandang ibon. Alright.